Isanay mo lang ng isanay hanggang sa makuha mo ang tamang pag-ribbon. Ayan o. Konting tips lang dun sa nagpapaturo kung paano daw ako gumawa ng ribbon. Ayan ha. Kung ganito yung size ng ating ribbon, wala naman tong ano, front to front dapat. Kung yung harapan ay yan yung pinaka ano niya, pero sa likod, ganito, dapat lumitaw yung ribbon na ganyan ha. Ganito lang yun. Lagyan na lang natin yan. Tapos i ano mo. Okay. Di ba nakaganyan yan? Ipo-front mo lang siya ng ganyan. I-twist mo. And then yung thumb mo, ilagay mo doon. Tapos tong isang thumb mo, ilagay mo rin. Tapos sabay mo silang paghilahin ng yung dalawang thumb yung ribbon. Practice mo ng practicein hanggang sa makuha mo yung tamang pag-ribbon. Ayan, di ba? Dapat pantay yun. Ayan. O, di ba? Nakapress silang harap. Tapos, i-cut mo lang kung gusto mong diretso o nakaslant. Hindi matalim yung ano ko. Hindi. O, ayan, ganyan lang, oh. Di ba?
Salamat, at least nakatulong. Bye!